Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang mahimbing. Hindi pa nga tulog eh.
Mahim aba, maaga pa, alas siyete pa lang, oh.
Ano ba, Mare? Maaga pa. O, alas siyete pa lang. Hindi pa pala.
<chuckles>
Oo, sana ay mabusog na gabi sa lahat ng <laughs> busog na gabi sa ating mga nanonood ah, dito po sa Pilipinas at sa ibayong dagat.
Ayan, mas maganda 'yan, mas maganda 'yan. Ah, yes, oo.
Kamusta po kayong lahat? Sana po ay ah, nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po inyong Mare ng Bayan, ah, Abogado de Campanilla. At syempre, ngayong gabi, mawawala ba naman ang Abogada de Campanilla? Eto na, Attorney Peegee Galang.
Oy, thank you. Good evening at good evening sa mga nanonood sa'tin. Ah, ako nga nga si Attorney Peegee, hello.
Yan.
Mm.
Ang sinabi ko kasi mabusog. Kanina sabi mahimbing.
Mabusog, oo, oo nga, eh.
O nga pala, pag mahimbing, tulog.
Uy, 'wag ka muna matutulog 'pag busog ka, 'di ba sabi nila masama raw yun, <chuckles> masama raw ba baka ano ano ba tawag dun sa mga bab ano, bangungot, totoo kaya yun?
Oo, ah, totoo yan. Masama yun. Oo, masama yun. Baka hindi ka magising. Bangungot, oo.
Sa atin lang naman ata 'yan. May scientific and medical explanation at ano yun, eh, 'di ba?
Ah, really? May gano'n?
Oo, may scientific and medical explanation. But it seems that, um, ah, basta pancreas ano, something about it. Yeah, but it seems that men are prone.
Ah.
Young men are prone.
Ah, really?
Oh, I don't know why, oo.
I have a question.
Oo.
Pagka kunwari medical field ang pinag-uusapan at ito ay, ah, ah, sabihin na natin demandahan ng issue.
Mhm.
Naku, napakahirap niyan pagka medical ha.
Hmm, naku, hmm. Hmm.
Kasi walang gustong tumistigo pagka medical eh.
Yes, totoo 'yan.
Tama ba ako?
Uh-huh. Ah me medyo unang-una mahirap kasing patunayan kung ano ang tama at hindi 'pag medical issue kunyari kung operasyon or kung diagnosis kasi Malpractice yun, eh, mal malpractice one of the hardest, ah, things to do sa Pilipinas.
Dahil mal malpractice ika nga, yun yung mga usually. Ah, now I have a question.
Mm.
Can you invite
Mhm.
uh, experts, specialists from different country to testify? I mean, to, to, to stand in court and say, I am, for example lang ah, I'm a heart surgeon from the U S A, from, from Singapore, from Hong Kong.
Mhm.
And I should tell you that this is the right thing to do and that is not the right thing to do. Is that possible?
Well, okey magandang tanong 'yan, pero that's possible in a sense that we will qualify any witness, whether malpractice or not, as an expert witness. Ngayon, what's an expert witness is that you have to prove that, um, ano ang difference ng expert witness to compared to other witnesses, yun na lang.
Una, one is that obviously one who has gained an expertise in his or her field. Wala namang qualification yan whether or not they are doc licensed here or elsewhere. It's in the field.
Okey.
However, it will be better if licensed here kasi it will be judged by by, ah, by, ah, peers here. However, is that kailangan yun ba? Hindi, kasi paano kung kokonti lang naman yung experts for example sa gano'ng
At saka hindi, ah, attorney, walang naglalaglag sa mga doktor, unfortunately.
Hmm.
Kahit mali na yung isa, hindi niya lalaglag.
Dito sa Pili Ah, kahit dito sa Pilipinas unfortunately parang gano'n.
Walang parang meron silang ano
Pero sa ibang bansa parang mas ano sila, eh, mas mas, ah, mas profession oo, mas professional.
'Pag sa sa ibang bansa, mali, mali ka. Dito sa atin mali ka na pagtatakpan ka pa.
Sa man lamang hindi, pero sadly also that's also been my experience in practice ha, na medyo nahihirapan akong makakuha ng mga ano, except kaya minsan alam mo, ah, mas ay 'di, balikan natin yung sa ano ha, sa expert. Ano ang difference ng expert witness?
Oo.
Ang difference ng expert witness to other witnesses is that they can render and testify based on their opinion.
Ah, okey. I got it, I got it.
Kasi 'di ba 'pag ikaw ikaw ay ordinary witness, hindi kita tatanungin about opinyon mo ba tama o mali ang ginawa niya? Hindi, 'di ba?
Ah.
Ang tatanungin ay facts, nakita mo ba o hindi, 'di ba?
Hmm, I got it. Pero again, ang sinasabi ko lang, hindi lang lamang po sa mga doktor ha, I mean, kahit sa mga engineers, kahit na sa napakahirap na maglaglag ng kapwa mo.
Hmm. Kahit sa mga engineers, oh.
Pero ang pinakamalala diyan talaga doktor. Kasi they have this organization, I think ha, and I'm not saying against it, but what I'm saying is, let's see, ah, based on moral issues.
Oo. Ah, actually ano yun ang pagkakaiba ng legal at saka medical profession.
'Pag iba 'di ba?
Sa'min uso yung nagsasabi kami na mali yung ibang ginawa na kahit ang aming fellow lawyers, 'di ba?
Exactly, yes.
If warranted at if asked, 'di ba? Kung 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 if asked in a proper forum.
Oo, dito medyo mahirap, eh. Yeah.
But we cannot do it kung normal lang, but if asked in a proper form and asked to do it, it is our duty to do so.
Ah, oh, anyway, so nasabi na nga natin napakahirap talaga niyang kasong 'yan dahil meron akong naging kasong ganyan, ako pa talaga nag-research.
So ganun lang yun, mm. Hmm. Ah, gano'n.
Yes, ako talaga nag-research ng lahat-lahat ng 'yan at, um
Actually nga minsan nga mas madali pa na ang ang kung malinaw yung kaso mo na sa ang nag-try kami sa P R C diyan sa Memorita, 'di ba?
Mhm.
Ah, minsan oo naman, minsan okey naman, minsan naman me medyo nag-i-improve naman ngayon yoong oo, medyo nag-i-improve naman, mm.
Hmm. Hmm, basta sa'kin tama, tama, mali, mali. 'Wag nang takipan, 'yon, 'di ba?
Okey.
Dahil, ah, at the end of the day 'pag ikaw ay na na nagtakip ng kasalanan ng iba, sarili mong konsensya 'yan.
At saka lalo na sa medical profession talagang yun literal buhay ang nakasalalay.
Correct, nakasalalay. Anyway
Hindi tulad sa amin na parang sa amin hindi buhay, eh, pero sa ma sa mga doktor, oo, buhay ang nakasalalay, oo.
Yes. Oh, anyway, dahil alam namin may mga buhay din na nakasalalay ngayong araw na ito dahil sa mga pera, sa love life, at saka sa sa kung ano-ano mang mga bagay at issues, eto na pong mga numbers na pwede ninyong tawagan.
Hmm. <laughs> <chuckles> Okey, for Globe users, it's zero nine five five four three one zero zero three three one at sa mga smart users naman it's zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven. Mag-text lang kayo, huwag kayong mahiya.
Oh, 'yan. Oh, eto na, ready ka na?
Mm. You ready? Hmm.
Okey, eto si Kevin ng Makati, siya ay thirty-three year years old. May sideline ako sa gabi. Wow, may sideline siya, ha.
Yung sideline was oh, wow, sipag.
Bilang driver ng isang sikat na app. Akala ko naman kung anong sina-sideline niya, eh, kinabahan ako, eh.
Okey, oh. Hmm, ah. <laughs>
Nalaman ng employer ko na pinapin at pinapili niya ako kung itutuloy ko o tanggal ako sa work.
Ah, bakit bawal ba na dalawa ang trabaho mo?
Eh, gabi naman yun, eh, 'di ba?
Oo nga, oo nga.
Legal ba na pagbawalan nila ako mag-extra, ah, ek ek pakitaas ng konti, extra income?
Hi
Hindi kasi bakit ka naman niya pagbabawalan kung wala ka ng work?
Yeah, oo. Um, hindi legal na pagbawalan ka in general to have another another job if it is not interfering with your with your other one, 'di ba kung nakakapag-report ka naman dun sa on time dun sa isa mong trabaho and you have extra time, then by all means magtrabaho ka kung kung masipag ka, 'di ba?
Job.
Obviously masipag si Kevin. However, kung unless ano, um, merong Oo, or unless meron kang non-compete clause magka hindi natin alam kung baka merong ano diyan.
Pina-overtime siguro siya. Oh. Mm.
Pero assuming na hindi, okey lang. Ah, hindi legal na pagbawalan ka to work on on your day on your hours that you are no longer, ah, working for your employer.
Totoo 'yan, kasi like ako may mga staff ako minsan Sunday, they're they're doing extra work.
Hmm. Oo, may mga raket, 'di ba?
Oh, may mga raket, oh, puwede ho ako mag okey lang, pero sabi ko 'pag kailangan kita, oh, 'wag mo uunahin yung raket, mauna ka dito.
Oo, okey lang. Mm. Mm. Oo, pero, ah, it's it's going to be on a case to case basis, meaning on an incident basis.
Yes, oo.
But but having another job per se, hindi masama yun, oo.
'Di masama yun. Gusto lang niyang dumagdag ng income niya, oo, 'di ba?
Oo nga, tama, oo, okey lang yun, oo.
So, kaso 'pag tinanggal siya, paano?
Ah, pwede siya mag-illegal dismissal diyan, oo.
Oh, puwede siya magdemanda.
Magdemanda, oo.
Okey, sige ha. Oh, eto muna si Mikey ng Quezon City.
Ah.
Mikey, magandang-magandang gabi. 'Di kaya anak ko 'to?
Hello po.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ah, hindi. Lal babae, babae.
Babae, babae, oh.
Okey, Mikey, anong tanong mo kay Attorney P G?
Hello po, um, ask ko lang po ng help.
Yes, oo.
Kasi may short po, um, may dineclare pong short yung dati kong trabaho na fifteen K, which
Okey.
Okey.
is pinirmahan ko naman po for clearance ko po. Then sinuspend po ako ng thirty days.
Okey.
Okey.
Tapos ngayon po, nagkaroon nagkaso po sila, nag-file daw po sila ng kaso.
S saan?
Pinapunta po sa N B I po.
Dahil?
Dahil nga daw po dun sa damage and losses. Then naging one hundred forty-five K po yun.
Ha?
Ah, paano naging
Naging one hundred forty
Paano paano naging one hundred forty-five K?
Sinama po yung damage and losses daw po ng company.
Ah.
Pero from fifteen K to one hundred forty-five K?
Oh.
Yes po, tapos kahapon po kasi galing kaming N B I.
Hmm.
Hmm.
Ngayon inaano po kami nung sa N B I, eh, na i-settle na lang daw po namin.
Pero bakit ka magse-settle kung fifteen K lang naman yoong difference, 'di ba?
Oh, tapos naging hundred forty-five K, ano yun?
Ye Kasi po ang um, nangyari po kasi parang tinatakot po kami nung sa N B I. Yung nakausap po namin.
Tinatakot ka sa N B I.
Oo nga.
May may question ako,
Kasi po
Mm.
kailan ka ba umalis do'n sa trabaho mo? Pinaalis ka, umalis ka, paano?
Nung August Bale po na-suspend po ako, August twenty-five po nagpunta ako sa office.
Okey.
Suspension thirty days po. Eh, naisip ko nagpasa naman po ako ng resignation kasi sayang naman po kung yung thirty days, nakatengga po ako.
The usual, ah.
Kaya nagpasa ako resignation.
Ba bak Okey, tanong lang, tanong lang ha.
Yes po.
Alam mo na short ka ng fifteen thousand?
Yung pina-acknowledge po nila sa'kin pero wala po akong alam sa fifteen K na yun.
Hindi, teka muna, wait a minute, cashier ka ba?
Ano po, sales staff po.
Sales staff, okey. Paano ang remit mo? Ibig sabihin binigay mo lang sa kanya walang bilang-bilang?
Dinedepo po namin.
Ha?
Binibilang po namin yung pera.
O wala bang harapan na bilang?
Pero yung items po wala po, mag-isa lang akong duty. Pero bago po ako mag-duty dun sa store na yun, may before na pong tao dun. Dahil wala po silang proper na audit. Hindi ko po alam kung sakto po yung item dun, nung dineploy ako kasi one day training lang po ako, ta's iniwan na ako.
Either case, ah, kung, um, hindi namin wala hindi natin mahihimay kung ano yung ano yung kung ano yung puno't dulo and the ano.
Oo nga, eh.
But the thing is, um, if you really feel that you are not, ah, liable to pay the one hundred the more than one hundred forty-five, 'di ba, then, ah, then why pay it? Yun ang tingin ko, 'di ba, na parang kung hindi mo tingin mo na para lang
Hindi makatarungan. Hmm, at totoong hindi ikaw ang gumawa.
Yes, kasi, um Oo, 'di ba, assuming na gano'n na nga, 'di ba, na so kung ano is that it's kasi okey ang mga nag-aakusa ang mga nag-aakusa, the burden of proof is with them.
So, in short sila maghahanap ng ebidensya para ikaw ay
Oo, hindi ikaw ang oo, ah, oo, i the burden of proof in proving the burden of proof in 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 cases like this is with the prosecution, hindi ikaw.
mapakulong, oo. Eh, pero ang bakit napunta sa N B I?
Oo nga, bakit nga napunta sa'yo?
Dun po sila nagsampa ng case po. Then nung nakaraan po nung October fifteen nag dal nag nagbigay po ng final notice na po agad na subpoena.
Mm.
Tas nung kahapon
Fine.
Subpoena galing sa N B I.
po opo, tas kahapon po galing po kami dun, sabi po sa'min nung kausap namin Ano daw, pwede daw niyang i-file agad yun tapos makapag-file sila kaagad ng warrant of arrest, 'pag hindi kami nakipag-settle.
Tama ba yun?
Ay, hindi naman tama yun. Yun naman ang
Hmm.
Tapos not via
oo, 'yan. Yun naman ang hindi tama do'n, Mikey, kasi ang ang N B I 'pag nag-file 'yan, ah, hindi 'yan warrant of arrest agad, magfa-file 'yan sa fiscal's office at parang sila rin yung parang complainant. At from there ay mag-iimbestiga pa ang piskal. Walang power for warrant of arrest pa noon. Ang warrant of arrest comes af sa korte na yun.
Sa korte, 'di ba? Hmm.
So, in that aspect, um, 'wag kang mangamba na pwedeng pwede kang magkaroon ng warrant of arrest agad-agad.
Tsaka hindi ka nila pwedeng ipakulong.
Hindi nga. Ang N B I, from its very title, Mikey, is the National Bureau of Investigation.
Oo. National Bureau of Investigation.
They only investigate. They do not ano, they do not have the power to na magpakulong or mag-prosecute.
Oo. Oo. Hindi, alam mo kasi minsan eto lang Mikey ha, sabihin ko sa'yo, may mga pagkakataon
Yes po.
Hmm.
kasi na alam mo yung tinatakot nila, ginagamit yung N B I para takutin yung isang tao.
Oo, malamang baka kilala nung ano, employer nito, oo, hmm.
Oh, baka kali kilala yung employer tapos sabi niya, "O sige takutin mo na lang."
Yes po.
Sabihin mo, "Medyo alam niyo naman po yung inyong karapatan, okey, na ipagtanggol ko ang aking sarili."
Karapatan, oo. So, 'wag kang mag kung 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 tingin mo, Mikey, na talaga na hindi ka liable doon sa one hundred sa fifteen or even sa one hundred forty-five, kung ano man yung amount na 'yan, eh, 'wag kang 'di ba, I mean, hin hintay hintayin mo yung demanda sa'yo, hintayin mo.
Hintayin mo yung demanda sa'yo.
I have a feeling, I'm not I can be I may be wrong, ah, 'wag mo sasabihin sa'kin na sinabi ko 'to, pero I have a feeling na kung walang mangyari diyan, 'di mawa mawawalan na naman ng gana yung employer to continue, eh.
Oo. Oo nga, oo.
Tingin mo, ikaw bilang employer, itutuloy mo 'yan sa kaso mag ah, mag hindi?
Ako kasi, um Alam mo depende talaga, eh, kasi may mga employer siraulo, may employer mabait.
Hmm. Oo.
Pero kung talagang employer na nakikita katulad nung sinabi mo nung mga nakaraang episodes natin, na minsan gusto talaga nila mapakulong kasi para walang sumunod.
Hmm, mm. Parang pero hindi nila itutuloy yun, parang para lang nag-ano lang yun, nag mag magfa-file, oh, magfa-file.
Oo, 'di ba? Pero kasi kung hinayaan nila na isang tao makakuha lang ng fifteen thousand ng gano'n-gano'n, eh, di lahat na lang ng employer niya magnanakaw sa kanya, 'di ba?
Oh.
Kung hindi niya tinuluyan 'yon.
Kaya niya ginagawa 'to feeling ko, oo.
Oo, kaya niya siguro ginagawa.
Pero to actually pursue it, I don't know kung kung kung
Pero, you know, I think ha, I think also yung pag pagtakot ng N B I sa kanila is wrong.
Is wrong actually, oo. Oo.
<chuckles> Sabihin mo na lang na karapatan mo na ipagtanggol ang sarili mo, 'di ba?
Sabihin mo na lang, Mikey, na kung talagang kung ano, manindigan ka na hindi ko hindi ho ako talaga nagnakaw ng one hundred forty-five or nung fifteen, bakit po ako magbabayad? Kasi alam mo, Ah, to settle to offer to settle a a a liability is an admission, eh.
Is an admission. Oo, parang sinasabi mo totoo yun, na-admit ko na kumuha ako ng fifteen thousand.
O kaya nag-o-offer akong, "O sige babayaran ko 'to."
Oo.
So, that's one of the things kaya minsan ayokong nag-o-offer rin or yung mag-o-offer ka na ano, kasi hindi it's not an assurance na matatapos yung kaso kung kung hindi ma kung hindi honorable yung kausap mo itutuloy pa rin nila yan, eh.
Gano'n. Okey. Okey ganito attorney, ibig sabihin kung tinatakot lang siya, pwe anong pwede niyang sabihin sa N B I para, ah, mapa mapanindigan niya yung kanyang, ah, estado?
Mm. Mm. Sabihin mo na lang in a in the respect 'wag mo naman awayin ang N B I, 'wag mo sabihin mo, "Ah,
Ay hindi, 'wag natin awayin 'yan 'no.
Yes po.
pasensya na po pero talagang hindi ko po talaga ginawa yung binibintang po sa akin at hindi ko puwede hong bayaran ang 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 amount na hindi ko naman po ninakaw or kinuha. Kung gusto po nilang ituloy yung kaso wala akong magagawa pero pagtatanghal ang sarili."
Pagtatanggol ko na lang ang aking sarili. Eto ha, laging alam mo dapat gagayahin mo lahat ng mga nagsasabing ganito, "I will just, ah, ah, defend myself in proper court."
Oo. In proper <unintelligible>
Ayan, usong-uso 'yan ngayon friend, mm, ganyan.
Oo. Oo.
'Di ba, nakuha mo?
Oo na.
In short, parang pagtatanggol mo yung sarili sa sarili mo sa tamang
Oo nga pa oo, parang ano, sige kung kung tingin nila talagang ikaw, eh, di meron silang pruweba, then dapat mala ano, puwede rin sa yung employer mo will go ahead. In the same manner, ikaw rin kung tingin mong hindi, oh, di hintayin mo na lang na kasuhan ka.
Ay, basta siguraduhin mong hindi ikaw ang kumuha.
Oo, siguraduhin mo lang na hin
Dahil 'pag ikaw ang kumuha at may ebidensya sila, may problema tayo.
Oo. <laughs>
<laughs> Nakuha mo?
Opo.
Okey, Mikey.
Okey. Thank you, Mikey.
Thank you, Mikey.
Thank you po.
Okey.
'Di ba uso ngayon 'yan? "I will defend myself in proper court."
Uso ngayon. Self in proper court. With accent, with accent, with accent ba?
Aba, ang yabang, ah, as in, ah, lahat kayo proper proper court, ah.
Okey. Ah, okey, 'di ba?
Lubugin sana kayo ng flood control.
<laughs> Yan na naman tayo.
<laughs> Ah, sige, ayan na naman tayo.
Ay hindi, pero hindi, hindi ako nagrereklamo kahit araw-arawin natin, oo, kahit araw-arawin natin 'to.
Yes, correct. Kailangan ire-remind natin ang ating mga kababayan diyan.
Oo, kasi hindi puwedeng ano yan, eh, hindi puwede yan yung parang mga ibang issues na parang after a while nakalimutan na, eh, hindi na, hindi dapat yan.
Ba't nga ba gano'n 'no? Bakit nga ba ang mga Pilipino masyadong mapagpatawad?
Actually, it's not just us, it's also the way it is now worldwide kasi yung the attention span and the memory ano, ang iksi na.
Ano 'yun, makasarili lang? 'Pag ayoko ng pag-isipan kayo na lang ang makipaglaban, gano'n?
Hindi ko alam. Hindi, ah, hindi actually ang tingin ko, ah, um, we have too much information. Deluge, 'di ba?
Hmm.
So, parang kumbaga napupuno agad ng ating memory.
Lalagyan nila ng ano 'yan, entertainment para makalimutan mo.
Mem oo, memory banks, 'di ba?
<laughs> They will divert.
Unlike before unlike before when our lives were simpler, 'di ba? I mean, kung ano yung nabasa mo, yun na yun. Hindi tata hindi tatantanan ng mga news reporters ng araw-araw, araw-araw, 'di ba?
Okey. Totoo.
Hmm.
Pero yun lang siguro ang we pray that hindi tatantanan ang ng kahit na news agencies.
Oo. Yes, oo, totoo.
Oo, kasi importante yun, eh, kasi minsan pagka na merong isang krimen after that mga mainit lang siya mga tatlong linggo, wala na.
Ay ay no eto, ah, mag maganda 'yan. Um, in this case, ang pinaka-powerful ngayon, the powerful engine that will keep this going is, ah, media.
Yes, that's true.
Kaya ang tawag sa media is the fourth estate, 'di ba? The so ka
Yes. Media that would say the truth, hindi fake news, ah, oo.
Oo, na hindi fake news, yung when I say media, yung real, yung totoo, yung journalism, journalist.
Mm.
Kasi otherwise people will forget, eh.
That's true, that's true.
People will forget. So it's it's now that's why, um, kung sino hindi nakakaalam, ang tawag sa media is the fourth estate. Ano yung unang tatlo? The three branches of government, ah, executive, judicial, and, um, legislative. And the fourth is, um, media.
Mm. Mm, 'yan, oh, 'di mo?
Writers and, ah, you know, so
Natuto pa tayo kay attorney, okey.
Hindi, kaya alam mo yung sa may Sucat, merong subdivision dun ang tawag, the fourth estate.
Oo.
Alam mo sino ang mga nakatira dun?
Ah. Sino?
Mga madaming mga periodista, media, oo, it was given to them kasi nga they're ano, they're writers, they're ganyan.
Media personalities. Mm.
And the reas that's the reason why they're that village is called the fourth estate, katapat siya ng Manila Memorial.
Ah, okey.
Mm.
Parang ayoko ng gano'n.
Oo na nga.
<laughs> Tapat niya Memorial, 'di ba?
O ta as in tatawid ka lang talaga.
'Pag nagsalita ka ng nagsalita nasa Manila Memorial ka na.
Tatawid ka lang talaga sa ano, Sucat lang ang ka katapat, oo, sige, sige.
Ano ba 'yan? Oh, okey. <laughs> Kinabahan ako dun, ah.
Oo nga.
<laughs> Really?
But I'm not kidding, meron talagang gano'ng subdivision, oo.
Oh, sige eto na, si Sheila, siya ay twenty-four years old, siya ay, ah, from Pasay City.
Hmm, hmm.
Nagbebenta ako ng private content online at may isang tao na kumukuha ng videos ko tapos pinapakalat ng libre. Puwede ko po bang kasuhan kahit na abroad siya? Ay, nagnanakaw ng content.
Yes. Yes, pwede naman, pwede. Um, can we bring up yung, um, Berne Convention? Kasi ang itong B E R N E.
Ano yung Berne Convention? B B U?
Hindi, B E R N E.
Ah, B E, Berne, Berne Convention.
Oh.
Oh, sige akala ko sunog.
Oh, sige.
Oh, Berne Convention, okey.
Oh, ayan see, oh, the Berne Convention is an international treaty kasi ito ang problema niya, eh, it's being sold sa papaano ka sa iba, eh, wala kang laban, ano 'di ba yung di ikaw ang gumawa pero it was, ah, shown let's say in another country, so how do you Na sa punta so the Berne Con what's what's the aspect ah, it's an automatic protection for copyright 'yan ano.
Mhm. Sa iba, oo. Yes. Lugi ka dapat sa'yo napunta, oh. Eh, paano yun, sino
So, ah, literary and artistic works which includes your content 'di ba, across member co countries which without requiring formal registration kahit hindi mo na-register yung ano mo.
Mhm. Ay, gano'n?
Oo, I think the Philippines is a signatory to the Berne Convention. So anong nangyayari diyan 'pag sa Berne Convention, um Pwede kang pwede mong i-apply 'yan na magfa-file ka dun sa meron silang usually mga agencies or co or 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 ah, branches that will handle these kinds of things. Sa atin meron 'yan, ah, sa D O J, yung nagha-handle ng Berne Convention.
Mm. Hmm.
Ngayon, so sa problema nung kanina, eh, tanungin isipin mo sino ba si Sheila ba yun ang pangalan niya?
Sheila.
Oo. Eh, isi saan bang bansa yung nag-violate na hindi man lamang nagbayad sa'yo kasi copyright ano 'yan, 'di ba?
Correct.
Kung tignan mo kung kasama siya sa Berne Convention, kung kasama siya sa Berne Convention magpatulong ka sa D O J natin.
Ah, D O J ba may handle niyan?
Yan sa atin nagha-handle nung sa Berne Con kaso yun parang ano lang, parang, ah, to protect copyright.
Ano 'yung kaso rin?
You try to invoke it to the other.
Hmm. Pero kailangan abogado rin?
Oo naman, oo.
Hmm, okey sige.
Pero yun na nga, ah, kung hindi kung kung yun ang gusto mo munang gawin, pero kung maganda sigurong gawin, eh, kung alam mo naman kung sino yung nag-ano, eh, sulatan mo muna. Sabihin mo na
Oo, sabihin mo, "I am warning you."
Oo, ya to stop, um, displaying or at least acknowledge kasi meron naman pwede yung attribution, 'di ba, yung acknowledge me naman na ako 'yan and pay me this much.
Oo, hmm.
Kayo kung hindi ka demand first.
Okey.
Kung hindi ka mag-demand then you have the Berne Convention ano to meron, B E R N E, oo.
Yeah. May gano'n pala 'no, hindi ko alam. Oo, so
Twenty ano, eh, bago lang 'yan, eh, I think kailan ba tayo nag-start ng Berne Convention?
What year? Sige, ayan na.
Ay, eighteen de sign pero tayo kailan tayo nag-sign on?
Okey, habang tinitingnan niya 'yan. Eto na po.
Matagal na, tagal na pala natin diyan, 'di ba?
Ah, talaga?
Oo, naaral namin 'yan, eh, ano naalala ko sa Berne Convention kasi that's a problem. Kaya la lalo na ngayon, 'di ba, wherein, um, kunyari itong show natin, bigla na lang, eh, pinalabas without our consent na without attribution sa ibang bansa.
Hmm.
'Di bawal yun, 'di ba?
Bawal 'yun. Hmm, pero nakakakuha ba ng hustisya 'yun kasi ibang bansa, eh.
Um, yes naman, oo, lalo na yung mga masisigasig, oo naman, mm.
Hmm, eh, paano kasi sabihin niya, eh, nandito naman sa ibang bansa, hindi naman jurisdiction 'to, eh.
Kaya nga sabi ko eh, kaya nga sabi ko, naku, eh, kung medyo nahihirapan ka to do that first, eh, di magre mag sulatan mo muna 'yan na you are in violation of my copyright law, my copyright, ah, and, um, humingi ka na ng ano kung, ah, magkano ba ang gusto mo para dun 'di ba kasi ano lang naman yan, eh, to use your content i i may equivalent monetary ano, eh, kaya mo naman ginawa 'yan, 'di ba?
Mm. Hmm.
Either you have the right to make them stop or the right to be compensated. Dalawa lang naman yun.
Okey, alangan naman ikaw magpalit sa'yo ko sa'yo na nga yung <laughs> Oo, ako na lang ba?
Oo, ikaw mag-adjust. Ako na lang ba lagi mag-a-adjust parang ako ako na lang 'di ba gustong-gusto ko yung ngayon, oh, so at si tayo lang lahat ang mag-a-adjust gano'n sa kanilang mga nag-flood control.
Oo, 'di ba? Oh. Oo, nakakaloka silang lahat.
Oo, 'di ba tayo na lang lahat.
Oh, 'wag tayong mag-adjust.
Oh, 'wag tayong mag-adjust.
Hindi, alam mo there are there are certain situations na pwede tayong mag-adjust and be resilient, pero there are certain situation we have to be firm.
Yes, oo.
Oh, 'di ba?
Oo.
Kasi kung hindi mga kinabukasan din natin yung mga nakasalalay diyan.
Ah, ito ito, ayun nga kanina pinag-usapan na ano, eh, ah, There's no adjustment. There's no adjustment for them.
Correct. O, yan. O, sige. Shasha Parilla, maraming maraming salamat po sa pagtutok nyo sa amin ngayong gabi.
Oo.
Natapos na naman ang isang mabilis na thirty minutes. Sana po'y marami kayong natutunan. Gusto kong batiin ang aking Papa Jimmy, Mama Trining, at si Babe Ma Castro. Magandang gabi.
Ayan.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako naman na yung Abogada De Campanilla, si Attorney P G. Hi to my daddy, Orly. Ah, si Don.
Okay, hanggang sa muli po. Bye.
Bye-bye.